Maligayang pagbabalik sa channel na ito. Ang nilalaman ng ating Aralin Ikalawa, ikalawang markahan ay mga tuluyan sa panahon ng katutubo. Ito ay ang kwentong bayan. Unahin nating bigyan ng kahulugan kung ano nga ba ang ibig sabihin ng kwentong bayan. Ang kwentong bayan ay isang salaysay na nagmula sa bibig ng mga tao at naipapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod sa pamamagitan ng pasalitang tradisyon. Kagaya rin ito ng ating pinag-aralan ng mga nakaraan. Karaniwan itong nagsasalamin ng kultura, paniniwala, kaugalian, at karanasan ng isang pamayanan o lahi. Maaari itong maglaman ng mga kwento ng kababalaghan, alamat, pabula, kwentong kabayanihan at marami pang iba. Meron tayong mga katangian ng kwentong bayan. Ito ay di tiyak ang may akda dahil ito ay produkto ng sama-samang karanasan at imahinasyon ng pamayanan. Isa na rin dito ay madalas na gumagamit ng mga payak na salita at madaling maunawaan ng mga wika. Kabilang din sa katangian ng kwentong bayan ay may layuning magturo ng mahalagang aral at magbigay aliw. At isa na rin dito ay magsilbing tala ng kasaysayan at pagpapahalaga ng mga tao sa isang lugar. Meron din tayong mga mahahalagang elemento gaya sa ibang akdang pampanitikan. Una ay ang tinatawag nating tauhan. Ang tauhan ay maaaring mga tao, hayop o nilalang na gumaganap sa kwento. Maaaring tunay o kaya naman ay kathang-isip. May pangunahing tauhan o tinatawag nating protagonista at minsan naman ay may kalaban o yung tinatawag nating antagonista. Ikalawa ay ang tagpuan. Ang tagpuan ay lugar at panahon kung saan naganap ang mga pangyayari. Maaari itong tiyak, halimbawa ay isang baryo, kabundukan, pamilihan, o kaya naman ay hindi tiyak, maaring noong unang panahon. Ito rin ay tumutulong magbigay ng damdamin at kulay sa kwento. Ikatlo, banghay. Pag sinabi nating banghay, ito ay ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Karaniwan itong may tatlong bahagi. Ito ay ang simula, gitna, at wakas. Sa simula ay ang pagpapakilala ng mga tauhan na tagpuan, sa gitnang bahagi naman ay pag-unlad ng suliranin at aksyon, at sa wakas ay ang paglutas o katapusan ng suliranin. Ikaapat, suliranin. Ito ay problema o pagsubok na humahamon sa pangunahing tauhan, at ito rin ay nagbibigay direksyon sa takbo ng kwento. Ikalima, paksa o tema. Pangkalahatang ideya o mensaheng nais iparating. Halimbawa nito ay kabayanihan, pag-ibig, katapatan, katarungan, at kasakiman.
Ika-6, aral o mensahe. Karaniwang may malinaw na aral sa buhay dahil ang kwentong bayan ay nagsisilbing gabay o paalala sa pamayanan. Ikapito, estilo ng paglalahad. Madalas ay pasalaysay at simple ang wika upang madaling maunawaan ng tagapakinig o kaya ay mambabasa. Maaari nila mang gumamit ng matatalinhagang pahayag, kasabihan o kaya naman ay salawikain. Halimbawa, sa pagsusuri ng akda na pinamagatang Naging Sultan si Pilandok, halina't atin munang basahin ang buod ng kwento. Sabayan niyo ko. Si Pilandok ay nahatulan at kinulong sa hawla, pagkatapos ay itinapon sa dagat dahil sa akusasyong hindi naman niya ginawa. Pagkaraan ng ilang araw, nagulat ang sultan nang makita si Pilandok na nakasuot ng magarang damit at may dalang ginintuang tabak, na tila siya ang sultan ngayon. Ipinaliwanag ni Pilandok na siya ay nakaligtas dahil tinulungan siya ng kanyang mga ninuno sa ilalim ng dagat at binagyan ng kayamanan doon. Hindi agad naniwala ang sultan, ngunit napaniwala dahil sa paniniwala ni Pilandok na may kaharian daw sa ilalim ng dagat. Hiniling ng sultan na samahan siya ni Pilandok roon. Ngunit iminungkahi ni Pilandok na pansamantala siyang magiging sultan habang siya ay wala. Ibinigay ng sultan ang kanyang mga simbolo ng kapangyarihan gaya ng korona, singsing at tabak. Pagdating sa gitna ng dagat, inihagis ni Pilandok ang hawla kung saan nasa loob ang sultan. Nalubog ito at namatay. Sa bandang huli, si Pilandok na ang naging sultan. Mula sa binasa nating buod na pinamagatang Naging Sultan si Pilandok, halina't ating suriin ang mahahalagang elemento at detalye. Unahin natin ang tauhan. Ang tauhan mula sa kwento ay si Pilandok bilang bida o kaya naman ay tuso. Ikalawa ay ang sultan. Isa siyang mapagmataas at biktima ng sariling pagnanais. Ikalawa, tagpuan. Ang simula ay sa gubat o bayan na kinauukulan ng sultan, hindi tiyak ang lugar. Gitna at wakas ay sa gitna ng dagat at ang misteryosong kaharian sa ilalim ng dagat. Ikatlo, suliranin o tunggalian. Una ay pagkakulong at pagtapon kay Pilandok dahil sa nagawang sala. Ikalawa, pagtatangka ni Pilandok na makawala at mapatunayan ang kanyang sinasabi. Ikatlo, pagtuksong mapatay ang sultan gamit ang intriga at panlilinlang. Ikaapat, banghay o ang pagkasunod-sunod ng pangyayari. Una ay ang pagkakakulong, ikalawa ay pagligtas sa ilalim ng dagat, ikatlo ay pagsuway sa sultan, sumunod ay pagtakip sa totoong nangyari o kung anuman yung makatotohanan at pagpapasalo sa bangka. Sumunod, pagtanggap ng kapangyarihan, at pinakahuli ay pagpatay sa sultan at pag-upo ni Pilandok bilang sultan.
Ang tema o mensahe naman mula sa kwento ay mahalaga ang talino at diskarte sa mapanganib na sitwasyon. Ngunit tandaan, huwag manghusga agad dahil lamang sa akusasyon ng iba. Maging maingat sa pagkakaroon ng sobrang pagnanasa gaya ng sultan dahil maaring maging dahilan ito ng kapahamakan. Ika-6, estilo ng paglalahad. Ito ay pasalaysay, payak ang mga wikang ginamit, may anekdotang kapanapanabik, at pabula ang tono, madaling maunawaan at akma sa kwentong bayan. Ikapito ay ang mahalagang aral. Maging matalino sa pagharap sa problema o anumang pagsubok sa buhay. Huwag basta-basta kumapit sa katayuan o kayamanan na meron ng isang tao. Pagtitiwala sa sarili at katalinuhan na maaring magdulot ng tagumpay. Dako tayo ngayon sa mahalagang impormasyon sa isang tekstong ekspositori. Ito ay kabilang pa rin sa nilalaman ng ikalawang markahan, Aralin Ikalawa. Basahin muna natin ang teksto. Ito ay pinamagatang ang benepisyo ng pagkain ng gulay. Ang pagkain ng gulay ay mahalaga sa kalusugan ng tao. Ito ay naglalaman ng maraming bitamina at mineral na tumutulong upang mapanatili ang malusog na katawan. Ang mga berdeng gulay tulad ng kangkong at spinach ay mayaman sa iron na mabuti para sa dugo. Samantala, ang mga dilaw at orange na gulay, gaya ng kalabasa at karot, ay mayaman sa bitamina A na makakatulong sa paningin. Bukod dito, ang pagkain ng gulay nakatutulong upang makaiwas sa sakit gaya ng alta presyon at sakit sa puso. Merong mga mahahalagang impormasyon sa tekstong ekspositori gaya ng pangunahing paksa. Ang pinakapangunahing paksa mula sa tekstong ating binasa ay ang pagkain ng gulay at ang benepisyong dulot nito. Ikalawa ay ang mahalagang detalye o suportang ideya. Inilalahad mula sa teksto na ang gulay ay mayaman sa bitamina at mineral. Ikatlo, layunin ng teksto. Magpaliwanag at magbigay kaalaman tungkol sa kahalagahan ng pagkain ng gulay. Ikaapat, estruktura ng paglalahad. Mula sa pangkalahatang ideya o kahalagahan ng gulay patungo sa mga tiyak na halimbawa o uri ng gulay at benepisyo. Ikalima ay ang aral o mensahe. Dapat isama sa pang-araw-araw na pagkain ng gulay upang mapanatili ang kalusugan at makaiwas sa sakit. Atin ngayong iugnay ang mga elemento ng tekstong biswal sa pag-unawa ng tekstong estereotipo mula sa tekstong ating nabasa. Una ay larawan ng pamilya. Makikita natin ang iba't ibang edad ng tao gaya ng bata, magulang, lolo o kaya naman ay lola. Pinapahiwatig na ang pagkain ng gulay ay para sa lahat, anuman ang iyong edad. Ito rin ay nakatutulong upang madaling maunawaan ng mambabasa na ang benepisyo ng gulay ay pangkalahatan.
Ikalawa ay simbolong biswal gaya ng iron at mata. Ang iron na inilalagay sa hugis patak ng dugo ay mabilis na naiintindihan bilang kaugnay sa dugo. Ikalawa ay ang larawan ng mata ay malinaw na simbolo ng paningin na tumutugma sa sinasabi ng teksto. Ikatlo ay mas pinadadali nito ang koneksyon ng impormasyon sa mambabasa. Ikatlo, paglalagay ng kulay gaya ng berde, dilaw at orange. Direktang iniuugnay ang kulay ng gulay sa benepisyong pangkalusugan. Ang berdeng kulay ay iniuugnay sa mabuti sa dugo, habang ang dilaw at orange ay sa mabuti naman sa paningin. Mas napapadali ang pag-unawa dahil ginamitan ng biswal na representasyon. Ikaapat, tekstong nasa kahon. Ang nakaayos na pagkakahati gaya ng berdeng gulay o dilaw at orange na gulay ay nagsisilbing gabay upang mabilis makita ang kategorya ng impormasyon. Ikalawa, pinapamadali ang paghahambing at pagsasaulo ng mga benepisyo. Kalima, pangwakas na mensahe gaya ng nakakatulong upang makaiwas sa sakit. Inilalagay sa hiwalay na kahon na may matingkad na berde upang bigyang diin ang kabuuang pakinabang. Nakakatulong na tandaan natin bilang mga mambabasa ang pangunahing layunin ng teksto. Sumunod ay ang kaugnayan sa tekstong estereotipo. Ang biswal at teksto ay parehong naglalarawan na ang gulay ay palaging mabuti sa kalusugan at may partikular na benepisyo ayon sa kulay nito. Ang paggamit ng simpleng simbolo at kulay ay maaaring magbigay ng estereotipikong ideya na lahat ng berdeng gulay ay para sa dugo at lahat ng dilaw o orange ay para sa paningin, kahit na sa realidad, may iba pang gulay na may magkahalong benepisyo. Gayunpaman, ang ganitong presentasyon ay makatutulong sa mambabasa na madaling maunawaan at maalala ang mahalagang konsepto. At doon nagtatapos ang nilalaman ng ating ikalawang markahan, Aralin Ikalawa. Maraming salamat!